Ayon sa Bible, ang nakikinig sa payo ay nasa daan ng buhay, ngunit ang ayaw sumunod ay tungo sa pagkaligaw. Wow! Ibig sabihin pala niyan eh, sa pagpunta sa ating mga pangarap sa buhay, dapat pala meron tayong mentor. At sino naman ang mentor ko? Wala nang paki ang mga pamilya ko sa akin, pati mga kaibigan ko, hindi naniniwala sila sa akin. Madali lang humanap ng mentor mo, brother and sister. Tingnan mo ang mga taong matagumpay na sa buhay na pareho na pinapangarap mo na maging balang araw. Tingnan mo ang mga pagkakamali niya. Tiyak, may matutunan ka talaga. Dahil mas marami kang matutunan sa pagkakamali kaysa sa tagumpay ng isang tao. Ang matutunan mo, hindi mo na gawin ang pagkakamali niya. Nakatipid ka sa oras, pinansyal, at pagpapagaling ng emosyon mo dahil sa kamalian mo. Kawikaan ten verse seventeen.